Dahil sobra-sobra yung pagduduty sa oras.
Overworked na, no?
Overwork na.
Sobrang.
Tama ba ako, Sir Emmanuel? But anyway, dapat siya yung sinibak, hindi ho kayo.
Yes, Idol.
Okay. Ano ang sinabi sa inyong dahilan kung bakit nga kayo ang sinibak ng inyong agency?
Ang natatandaan ko lang, Idol, na dahilan, yung ininterrupt siya ni Mrs. tungkol doon sa DTR namin na inuwi niya. Sa halip na i-forward sa office, inuwi niya, hindi tuloy kami nakasahod.
O sige, kausapin natin si SG Brillantes. Ito po yung kasamahan nyo na dapat sinibak at hindi ikaw.
Yes, Idol. Yes, Idol.
SG Brillantes, magandang hapon.
Hello po, sir. Magandang hapon po, Idol.
Yes, sir. Andito, sir, yung kasamahan mo si SG Emmanuel.
Opo.
Sabi niya, dapat ikaw raw nasibak at hindi siya.
Bakit po, sir?
Sige, mag-usap kayong dalawa.
Alam mo, Brillantes, lagi kang nahuhuli ni Sir Jolie na natutulog.
Oh.
At saka naabutan ka ni Engineer Arnold na walang uniform, oras ng duty. Tapos nag-abandon post ka pa. Ang pinagtataka ko lang kay SO Mumerto Ancheta, dahil tao kanya, ako ang sinibak. Kaya doon ako nagtaka. Sabi ko, bias ito si SO Ancheta. Dahil kayo, matagal na kayo magkasama, ako, buwan pa lang.
Hindi, ganun ang ano nun. Ikaw pa nga, sabi mo nga sa akin, eh, nahuli kang tulog lagi dito ni Sir Jolie. Pagdating ko nga, eh, sabi mo, partner, nahuli naman ako dalawang beses ni Sir Jolie dito natutulog. Di ba ikaw nga mismo ang nagsasabi natutulog?
Hindi,
Tapos ako ngayon, ano sabihin mo natutulog dito?
Ayun, naglalaglagan na silang dalawa.
Ikaw naman,
Sige po.
ikaw, magaling ka talaga gumawa-gawa ng istorya. Di ba tumawag ka pa nga sa Net Asia na nagpang-abot tayong dalawa samantala hindi naman totoo. Oh.
yung report ni Sir Jolie, agin sa'yo, yun ang paniniwalaan ng Net Asia. Ako, dahil ako, seryoso ako sa trabaho, eh, ginagampanan ko ang trabaho ko dahil relax naman tayo sa post. Ngayon, naghuhugas kamay ka, bro.
Mo eh
Naghuhugas kamay ka.
hindi ako naghuhugas ng kamay. Ikaw mismo nga nagsasabi sa akin na pagdating ko dito, bro, eh nahuli naman akong tulog ni Sir Julie dalawang beses. Oh, di ba gumagawa sila rito?
Bahala, ba,
Tapos sabi mo nahuli kang tulog, nahuli ka niyang tulog.
wala akong natatandaan na sinabi ko yan. Pero bahala ang Net Asia, yung kliyente. Total, sinibak na rin ako. Ikaw na iwan dyan. Ay kung patas ang kliyente at saka si Ancheta, parehas tayo dapat sibakin.
Sandali lang po. Mr. Brillantes, SG, Ronel.
Opo.
Pareho kayo natutulog. Kaya lang, mas maraming pagtutulog itong si SG Emmanuel. Is that what you're saying?
Opo.
Siya nga po, siya mismo sir, pagdating ko, sabi nga sa akin eh,
Ah, yun. Siya ho ay palagi nahuli. Ikaw, pag natutulog, hindi ka nahuli.
marunong talaga sir gumawa-gawa ng istorya yan. Eh, tumawag ka sa Net Asia yan na nagpang-abot daw kami dalawa.
Hindi, kaya nga sir, kung tutuusin, dapat, eh, pareho kayong gising at nagbabantay. It so happen, inaabot siya ng malas at siya yung inaabutan ng inyong superior na natutulog at ikaw hindi ka natitiyempuan. Ganun ho ba?
Opo sir.
Okay.
O, sir.
<laughs> Okay. Mr. Mamerto Ancheta, Security Officer, Northern Star Security Agency. Magandang hapon po, Sir Mamerto.
Magandang hapon, sir. Idol, magandang hapon pa.
Andito po itong si Mr. Velasquez ng Gagalaiti kasi hindi naman daw siya ang palagi natutulog.
Apa. Mm-hmm.
Eh yun nga lang, natitiyempuhan niyo siya na natutulog. Pero ang talagang palagi raw pong tulog sa duty, ang ayon po kay Mr.
Sir,
Velasquez, ay yung kanyang kasama na si Mr. Brillantes.
Aha.
Eh bakit daw po siyang sinibak? Dapat daw po si SG Ronel at hindi raw po siya.
Sir, ang nakarating sa akin na sumbong ng kliyente, itong si Velasquez ang nahuli nilang tulog. Yan ang nakarating, sir. Kaya
Ilang oras bang ang kanila pong duty?
12 oras po, sir. Kaya nire-request po ng kliyente na palitan po itong si Velasquez.
12 oras po yung kanilang duty.
Yes, sir pa.
Okay, kaya ni-request ng kliyente palitan.
Opo, pa. Dahil
Hindi ho kaya ni-request ng kliyente na gawing 8 oras na lang yung kanilang duty sa halip na 12 oras?
hindi naman po, sir. 12 kasi, sir. Kaya po napalitan po ito kasi nahuhuling tulog.
Pero dapat talaga sir eh, 8 oras lang ang duty ng mga SG.
Yes, sir, pa.
Di ba sir?
Yes, sir, pa.
Para maiwasan po natin na yung sila ay nagiging poor ang performance.
Opo, pa.
Sa pagod sir, syempre tao lang yan. Di naman kung mga makina nga kailangan magpahinga, inaabot po sila ng antok.
Sir, yes, ma'am. Hindi ko pa naman sinisibak ito, sir. Hindi dito pa rin sa amin yan.
Ah, hindi pa si Bak.
Hindi po. Katunayan nga, sir, noong nagpadala ako ng kapalitan niya doon, hindi pa ako nagpapakita sa akin para mailipat ko sana ng ibang trabaho.
Ah, so hindi ka pa pala si Bak, Sir Emmanuel.
Actually, sir, sibak ako, sir. Kapag hindi niya tao, hindi dumaan sa mga kamay niya ang pag-apply, talaga pong magiging kawawa ka.
Okay, Sir Ancheta, si Bak ba siya o hindi?
Yes, sir.
Yes or no lang?
Hindi po, sir, sibak yan.
Okay. Mr. Velasquez, hindi ka raw si Bak. So pwede ka na mag-report. So pwede ko siya mag-report sa inyo ngayong araw na ito.
Yes, sir. Papuntahin dito, sir, at para mabigyan po siya ng trabaho.
Hindi raw po kayo si Bak at pinagre-report kayo doon sa kanya para mabigyan daw kayo ng trabaho.
Agree ako dyan, sir, at naniniwala din po ako.
Kayo po ay pinag-duty na. Okay na sa inyo yun?
Okay lang sa akin, idol.
Okay na. Wala na problema.
Yes, idol. Yes, idol.
Tapos na. Okay.
Yes, idol.
Good. Mr. Ancheta, ang advice ko naman, huwag niyo naman pag-duty ng 12 oras yung mga SG ninyo.
Yes, sir. Opo, idol. Sige po.
Bigyan niyo naman ng pahinga.
Opo.
Ilang araw ba ang duty niyo sa isang linggo?
Yes, sir. Sir?
24/7, idol.
Sos Maria Josep Santissima Madre de Dios.
24/7, walang pahinga, walang day off. Aba, eh, kahit na makina, sir, magbabag down. Tao pa kaya kung 24/7.
Opo, sir.
Isa pa, idol, below minimum.
Below minimum pa. Sos Mario Joseph ng dalawang beses times 2.
Yes, idol.
Mr. Ancheta. So dapat hindi silang sinisisi kung sila po'y makakatulog sa kanilang duty dahil wala pala silang day off at 12 hours a day at wala pang dagdag sa overtime.
Sige, bigyan ko na lang po, sir, ng 8 oras, sir. Mayroon naman nakahanda para sa kanya rin.
8 oras.
Yes, sir, opo.
Tapos minimum dapat.
Opo, opo. Opo, sir, opo.
Very good. So sir, balik ka na muna doon, Mr. Velasquez. Minimum 8 oras. Kapag hindi niya tinupad yan, balik ka sa amin. Okay?
Salamat po, idol.
Pero hindi ka na matutulog yan, kay 8 oras na lang.
Yes, idol.
Okay. Bati na kayo ngayon ni Mr. Brillantes.
Yes, idol. Hindi naman ako nakikipag-away.
Hindi, mag-usap na kayo. Sabi mo, bati na tayo. Sige.
Bro, pasensya ka na, bro. Miss communication lang tayo dahil siyempre parehas tayo tao lamang.
Ah,
Eh, pasensya na. May mga pagkakataon na stress tayo.
Okay. Mr.
Sorry.
Brillantes, ano naman yung tugon mo?
okay lang, sir. Okay. Walang problema. Oh, approve yan. <laughs> Magka ano naman kami yan, magka-bro naman kami yan. Medyo konting ano lang yan.
Ah, fraternity brothers kayo?
Opo, sir. Opo.
Sa Guardians, idol.
Ah, pareho pala kayong frat. Eh, ba't ka naglalaglagan kung pareho kayong frat? Pareho ang frat nyo.
Eh, hindi naman ako nakikipaglaglagan, idol eh.
Okay. Anyway, sige po. Ang importante, naayos na po yung problema niyong dalawa. At magkabati na ulit kayo.
Yes, sir.
Opo, sir.
Yes, idol.
Opo, opo. Idol.
Okay, sige po. Salamat po sa pagtanggap ng aming tawag, Sir Brillantes.
Opo, idol. Opo, opo. Good afternoon po.
Gandang hapon po. Sir Ancheta, papunta na po dyan ang inyong SG na si SG Emmanuel. Okay, sir?
Okay, idol. Maraming maraming salamat din po, idol.
Yes, sir. Sir Velasquez, balik
Okay, sir.
Yes, idol.
na ho kayo dun sa inyong post. Magduduty na po kayo.
Thank you po, idol.
Gandang hapon.
Salamat po, idol.